Kamusta mga kaugnay? Bagong kaalaman na naman ang hatid namin sa inyo ngayong araw na ito. Narito tayo ngayon sa loob ng Hall of Flags kung saan naghahari ang alaala ni General Maximo Hizon. Samahan niyo ako sa paglalakbay sa kanyang buhay at tagumpay.
Ang kwento ng rebolusyonaryong bayani na si General Hizon ay isang salaysay ng tapang at determinasyon. Umanib siya sa Katipunan noong 1896, dinakip at itinapon sa Jolo nang matuklasan ang lihim na samahan. Pinalaya siya pagkaraang lagdaan ang kasunduan sa Biak na Bato. Lubusang nakilala ang kanyang angking galing noong maganap ang madugong labanan sa Caloocan noong Pebrero 23, 1899. Naging daan ito sa paghirang sa kanya bilang Komandante General ng Pampanga at Brigadier General. Pinangunahan niya ang pag-aaklas laban sa mga Kastila sa San Fernando, Pampanga at laban sa mga Amerikano sa Bataan, Zambales, Tarlac at Pangasinan. Nasugatan siya sa labanan sa Dumandan, muling nabihag sa San Jose, Malino, Mexico noong 1900 hanggang sa ipatapon sa Guam ang pook na kanyang kinamatayan noong ika-1 ng Setyembre 1901.
Ang Hall of Flags o Silid General Maximo Hizon na ito sa loob ng Kaugnay Officers Clubhouse ay isang tanda ng pagpupugay ng 7th Infantry Kaugnay Division Philippine Army kay General Hizon dahil sa kanyang hindi matutumbasang katapangan at alab ng puso para sa kasarinlan ng Pilipinas. Ako si Jomari Vallejos. Ito ang Tuklas Kaalaman.